So ito po, good news, okay? Magandang balita po ito para sa PBBM admin, okay? Sana po i-report din nung ilang mga mainstream media outlets na medyo bias laban sa Pangulo. Okay? Pero ito, President Marcos vows more funds for Barangay Development Program recipients. Okay? So, basahin ko po tapos explain ko sa inyo kung ano ibig sabihin. Ha? President Ferdinand Marcos Jr. announced on Thursday a transformative increase in funding for the support to Barangay Development Program under the ntfelcac. O, the President has directed the Cabinet to increase the financial support to the 864 barangays na kasama sa programa for 2024. He tasked the DBM to allow 864 barangays to access the program so that the requirements for, saan gagastusin yung pera? Farm to market roads, water system, sanitation can immediately be funded this year. So the DILG and the DBM will crunch the numbers and work out the immediate implementation of the directive of the President, according to Co-Vice Chairperson Eduardo Año, okay, ng ntfelcac. The President said that the 2.5 million per barangay is small. We have to do more. We have to do better than that. We will try to reach 10 million pesos per barangay. Yun po yung sinabi ng Pangulo. Okay, so para saan ba ito? Para saan ba yung pondo sa mga barangay na ito? At bakit doon sa mga barangay na yun? Ito po ang ilan sa mga poorest na mga barangay po natin. Yan po yung mga liblib sa kasuluk-sulukan sa dulo ng walang hanggan na hindi masyadong maabot ng tulong mula sa sentro, mula sa mga syudad, sa mga kapitolyo. Kasi nga malayo. So ang nangyayari, yan ang nagiging pugad ng mga rebelde, ng mga NPA, at yung mga tao, dahil wala silang makuha mula sa gobyerno, wala silang makapitan, ay nakikipag kampihan dun sa NPA dati. Yun po ang nabago ng pamahalaan, ng ntfelcac at itong Barangay Development Program. In fairness, nasimula naman to ng panahon ni Pangulong Duterte. Okay, at pinagpapatuloy ngayon at ini-enhance ngayon ni PBBM. At ang nangyayari tuloy, itong mga barangay na to, nakikita nila yung programa. Aba, may kalsada na tayo. <laughs> Dati wala tayong kalsada. Dati puro putikan yan na. Di ba hirap na hirap pumasok dito yung kotse. O ngayon, uy, may malinis na tayong tubig. Dati wala. Uy, meron ng irrigation yung ating mga farms. Hindi na tuloy sila mabudol ng mga rebelde na yung gobyerno walang pakialam sa iyo yan. Sa amin ka kumampi, sa amin ka. So anong nangyayari kapag nakakita sila ng NPA doon sa lugar nila?
Ituturo na nila. May NPA dito. Yun o, dito. Oh, so intensified ngayon yung pong pagsugpo ng military sa natitirang miyembro na nitong grupo na ito, which is mga around, basta ano eh, mga 1 plus. Konti na lang eh. Konti na lang talaga, paubos na eh. At paunti ng paunti. Okay? So, yun po ang nagiging magandang epekto nito. Sana suportahan po natin. Okay? At doon papasok yung amnesty. Okay? Kasi itong patapos na yung kanilang laban, di ba? Yung kanilang organisasyon, paliit na ng paliit. Wala na silang suporta from the barangays, from the people, di ba? Hirap na din silang mag-recruit. So doon natin kailangan pigilan sa recruitment sa mga eskwelahan. VP Sara, please pakitulungan kami lalo para pigilan natin. So nagiging desperado na yung mga natitirang miyembro. Okay? Nakita nyo may barilan sa Abra, may barilan sa Bicol. Kasi yung natitirang membro, parang feel nila, ano, di ba? Tapos tinutugis na sila ng militar kasi wala na eh. Wala, hindi na sila malaki, maliliit na lang silang grupo eh. Konti na lang sila eh. O, so kumbaga, nakikipagbakbakan tuloy at umaano na. Pero sa totoo lang po, ay pawala na. Kaya nga ang hiling ng gobyerno, ito yung amnestiya. Okay? Kung wala ka namang heinous crimes, kung wala ka namang ano, bumalik loob ka na sa gobyerno. Okay? Ito yung amnestiya para sa pagiging membro ng grupo na yan. Para hindi na umabot sa punto na magbabarilan pa tayo, di ba? Baka may masaktan pa sa tropa namin, o baka maging delikado pa yung buhay nyo kapag ganun. Di ba? So let us look for peace. So yun po ang gamit nitong amnesty na ito. Kasi nga po patapos na talaga. Kahit naman wala yung amnesty, kaya naman tapusin na. Pero syempre, <laughs> eh, magiging madugo, di ba? Kasi syempre, bakbakan yan. At nakita nyo naman yung mga iba, hindi sumusuko ng buhay. Parang si ano lang. Pero anyway, <laughs> yun na nga po. Yun na nga po ang goal ng Pangulo dito. Dagdagan yung budget, pagandahin yung mga poor. Ito naman din yung poorest barangay eh. So, kailangan din unahin din talaga. At yan ang whole of nation approach to ending the threat of the NPA. Okay, so yan po ang good news natin. Thank you very much. Happy Sunday po sa inyong lahat. See you po sa next vlog. Bye-bye.